Mga walang bayag ang nasa gobyerno! NBI walang bayag! Ganon din ang NPA! Walang bayag! Ang kaya lang nila huliin ay mga vlogger, mga mahihirap na Pilipino ang kayang ipahuli ng gobyerno! Walang bayag ang Senado, ang House of Representatives! Pinadala ko lang sa Pina! Pati ang isang vlogger na nagkapsula ng headshot. Bilis na huli. Pero, yung mga magnanakaw na nandyan sa loob, mga hampas lupa, mga insekto, mga magnanakaw, mandurugas, nagpapahirap sa mga Pilipino. Ilang araw na ang nakakalipas, ilang buwan ang nakakalipas nang simula ng investigasyon laban sa mga politikong magnanakaw. Hanggang ngayon, wala pa rin nakukulong, wala pa rin napapanagot. Pero bakit pagdating sa mahihirap, ang bilis nilang huliin? Eh, kailan kayo lalabas? Di ba? Pag lahat tayo naubos, kaya sa 12, baka marinig nila, no? Baka sa 12, lumabas na kayo. At ito ang hinihingi namin. Kung saan si Kiko Barzaga, doon kayo pumunta. Yung mga organizer ng rally ng mga yawa, huwag ninyong sundan sila. Kasi ang balak lang nila, hatiin ang supporter, hatiin ang mga tao para kung titignan. Kaya kung sino ang mag-announce ng rally at venue maliban kay Kiko Barzaga, huwag niyong puntahan, huwag kayong pumunta. Dahil pera-pera lang yan, mga bayaran niya mga organizer ng mga rally na yan. Pag merong mag-rally doon sa EDSA sign sa harap ng Robinson, ibig sabihin buang yan.
Aray ko.
Anong gusto mo? Ikaw ang maging manager ng Robinson? Andun ba ang kalaban mo? Pag doon ka naman mag-rally sa EDSA Monumento, anong gusto mo? Ikaw ang ipalit doon sa monumento? Kaya kung saan si Kiko Barzaga, doon tayong lahat. Kung sino ang mag-organize na mag-deklara date at ibang venue, huwag niyong puntahan, huwag niyong pakisamahan.
Tama!
Hayaan niyong makalbo sila sa kakarally nila doon.
Tama!
Ilang rally nang ginawa natin, pero bakit hindi tayo nananalo? Kasi watak-watak ang Pilipino eh.
Tama!
Inahati ng mga yawang kalbo ng mga organizer.
Kalbo, masamang tao!
Nakakalbo na nga kayo, wala pa rin kayo mga utak hanggang ngayon.
Kulot salot. Aray!
Kailan kayo nagsimula magrally? Sobrang tagal na pero bakit hindi kayo nanalo? Kasi watak-watak kayo. Kaya kung sino ang pupunta sa October 12, kung saan si Kiko Barzaga, doon tayo. Bakit? Siya ang nag-schedule ng date na 12 at kung sino pa ang ibang organizer na mag-schedule niyan ng ibang venue, huwag niyong puntahan.
Oo.
Kahit kalbo pa, lumahaba ang buhok, huwag niyong puntahan. Pinagwatak-watak niya ang mga ano eh, nagrarally. Pati yung matatapang, yung nasa ibang bansa na sobrang putak ng putak. Umuwi ka muna sa Pilipinas at mag-build ka sa rally bago ka pumatak. Bira ka ng bira eh.
Tama!
Matapang lang kayo sa social media, pero hindi naman kayo nakikita nagpipil. Dapat yung matapang nandito sa kalsada.
Kabayaran!
Matapang ka lang kasi nasa bahay ka eh. Yan si ano, yan si ano, yan si ganon. Mga buang.
Yan, isa na dyan, si putang ina mo, Maharlika.
Ay, sino?
Putang ina ka.
Yan, sino ba yan?
Kung talagang matapang ka, umuwi ka dito sa Pilipinas, mag-lead ka ng rally.
Tama!
Hindi yung putak ka ng putak sa social media.
Tama!
Umuwi ka dito. Yan ang tunay na matapang, huwag kang duwag, putang ina ka.
At meron ako nakikita ngayon. Noong pinadala ko ng subpina ang saya ng mga adik na loyalista. Akala nila nakulong ako. Ngayon, sigurado ako mai-stroke kayo kasi nakita nyo nandito na naman ako sa kalsada. Bye! Mga loyalista, bye!
Meow, meow, meow.
Meow, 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 meow.
Isa pa, wait lang.
Meow, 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 meow. Kawawa ang mga loyalistang vlogger. Mga loyalistang vlogger, nandito pa ako. Magtulong-tulong kayo magpadala ng subpina. Gusto ko isang dump truck o subpina. Mabuhay ang Pilipino!
Why?
Mamatay ang magnanakaw!
Mamatay!
Ah, saan yung kandila natin?
Mamaya.
May lighter kami. May lighter ako dala ngayon. Isang box.
Hindi pa tayo tapos magmura sa mga kandidato, sa mga politiko. Kung talagang malinis ang intensyon ninyo, I challenge you, bumaba kayo sa mga pwesto ninyo.
Snap election.
Magpa-imbestiga kayo. Magkaroon tayo ng snap election kung talagang hindi kayo mga magnanakaw, mga hayop kayo.
Takpan mo yung mukha mo.
No election!
Kita ba? Hindi.
Hindi.
Bakit hanggang ngayon wala pa rin nakukulong?
NBI. Oo naman eh. Ba't may NBI na
Kung wala kayong makukulong, ikulong nyo na si Marcos. Siya ang number one salot sa lipunang ito. Siya ay isang anay na patuloy na sinisira ang dignidad ng mga Pilipino. Huwag na nating hantayin na wala ng value ang pera natin. Huwag na nating hantayin na magaya tayo sa Venezuela. Habang may kunting panahon pa, lumabas na kayo, magsalita kayo, huwag kayong maging tanga-tangahan, huwag kayong maging duwag. Lumaban kayo gamit ang boses ninyo, sapagkat ang boses ng ordinaryong Pilipino ay siyang tunay na magpapalaya sa bayang ito.
Walang ibang maglalaban sa bansang ito, kundi tayong mga Pilipino. At yung mga ibang mayayaman dyan, wala naman silang problema eh. Anytime na magkagulo ang Pilipinas, lilipat sila sa ibang bansa. Eh tayong mga ordinaryong Pilipino, ano, ibala tayo sa kanyon?
Tama.
Mga putang inang yan. Eh lumabas na kayo! Kaya ito, sana mapanood ito ni Chavit Singson. Ginoong Chavit Singson, ang kailangan ngayon ng tao ay warm body. Gamitin mo ang pera mo, immobilize mo. Magpadala ka ng mga buses kung saan-saan na gustong pumunta sa rally. Huwag lamang puro paanyaya. Gamitin mo, ikaw lamang ang may kapasidad para gawin ang mga bagay na yan. Kaya ngayon nakikiusap kami sa inyo. Pumunta kayo. Gamitin mo ang meron ka.
Isang tanong lang na natili sa mind namin, buhay pa ba kami noon? Andito pa ba kami ngayon? At that time, are we still gonna be here? Or, meron pa bang Pilipinas na viable for living comfortably after this rally? Kung meron bang magiging resulta? Now, I am very privileged to be one of those people who have the opportunity to be here and to speak my mind against the corruption that is being spearheaded by the executive, the Senate, and the Congress. I'm very upset when I saw the news yesterday na ang bagong Blue Ribbon Committee natin ay si Ginoong Erwin Bendalo. Nakakaputang ina. Saan kayo kumukuha ng kakapalan ng pagmumukha nyo? Bakit hindi nyo ramdam ang galit ng tao? Ano bang pinapakain ng mga magulang sa inyo? Bakit ang sama-sama-sama niyong tao? No? Hindi ako, again, paulit-ulit ko sinasabi, hinding-hindi ako makikiusap sa inyo dahil ang mga kagaya niyong mga tao, alam ko hindi kayo tatablan ng mga pakiusap. Pera ang pwedeng ipantapal sa hustisya, sa mga mata nyo, at sa mga pagkatao nyo. Ano? Sa lahat ng tao sa Pilipinas, I know certain people na pinaka-cheap yung nababayaran. At marami dyan. Hindi lang mga baboy, hindi lang mga buhaya, mga putang ina pa nila. Kaya ako, nananawagan ako sa lahat, sa mga kapwa ko trekkers, takers, mountain climbers, mga BPO, mga call center agents, mga VAs, lumabas kayo sa October 12. Magsasama-sama po kami ni Kiko Barzaga, ni Park, at pangungunahan namin ang magiging rally sa tentative location, which is Liwasang Bonifacio.
It's not about, again, it's not about the colors anymore. Dahil tingnan nyo ang nangyayari sa bansa. Una, very subtle lang, you know? Subtle pa yung pagpapakidnap kay PRRD. Nilaktawan nila yung mga terms sa saligang batas. They just did it because they didn't want to do it anyway. So they did it anyway. Ganon. Tapos, pinalitan yung Senate President ng isang tao na wala namang alam sa batas, kundi magpatawa sa doon tayo. So, kinontrol nila ang Senado, kinontrol nila ang Kongreso. Ngayon, may isa na namang tao na nasa ombudsman, which is Boying Remulla. Now, Boying Remulla, listen to me very, very clearly. Alam kong puta ka ni Marcos, and I know there's a lot of things that Marcos has in mind against you. That's why, sunod-sunuran kang parang aso. Nagmumukha ka na tuloy aso. Now, wala tayong mapupuntahan. Bulag, pipi, at bingi ang ating mga kasundaluhan. Di ko alam kung anong rason nila. Di ko alam kung anong nasa isip nila. But they are supposed to protect the interest of the people. That's their oath. And there's nothing more supreme than that, than protecting people, the Filipino citizens. They are not supposed to protect the corrupt people in the government.
Picture kaya picturean din kita. Patas.
Kaya wala tayong magagawang ibang paraan.
Picture siya, picturean din natin.
Hindi tayo pwedeng magkanya-kanya.
Para patas.
Maraming nagsasabi, rally again, another rally again, wala mangyayari.
Ang picture kanina.
Ito lang masasabi ko.
Tikan din natin. Tang.
Bakit? Kung gaano ka-persistent gobyerno, gaano na lang dapat ganun tayo. Walang makakuha sa isang bagsak kanilang salita. Kaya, again, sa October 12, I do not care if it's a pink rally, it's a yellow rally, it's a green rally, it's a brown rally.
Picturean niya, picturean niya.
Let's all be there and let's join as one in Liwasang Bonifacio.
Oh.